What's up, guys?
Hmm, bungo yun. Saan yung bungo?
Welcome to my vlog.
Hindi si Kanga.
Ang nga.
Ba't parang umiiwas sa atin si Samantha?
Mati, ang sabi mo, may, may, ay,
Bakit? Bakit?
hindi to ka.
Sige. Bala ka dyan.
Bobo, yung lagi nakanganga.
May hili na nanonood sa atin.
Ayun, nakita ko.
Sorry guys, may band-aid kasi nahiba ko kanina.
Pangkas! Pangkas!
Hindi ako ang kasal. Say hi to my vlog.
Wa! Wa!
Dito na natin. Set, set, set up na natin yung camera. Baligodan patpat. <laughs> Ang landi mo talaga. Oo. Yara. Pagka panalo ako. Ano, lalaban ka pa? Bewag na, isa. <laughs> Isa ikaw talaga.
Dito!
Si Uwa.
Dito, suntukan tayo.
Samantha.
Suntukan!
Ba, ano ginagawa mo daw, be? Aray ko. Ila, ikaw talaga makulit na bata ka.
<laughs>
What, be? Ang harot mo talaga.
Bakit ba? Wah!
Wala na nga akong puno. Susunugin niyo pa yan. Ano na?
Nawalan na ng flashlight. Flashlight.
Ang ganda! Ang sexy!
Ang, ang harot mo, harot mo.
Uy.
Patulugin kita, hayop ka. Tulugin mo nga manta.
Eh. I got the butterfly, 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 butterfly.
Pag sinabi kong huwag matulog si Bebe.
Ah.
Ah!
Makakita to ng crush mo. Makakita to ni J P. Lagot ka kay J P, magagalit yun sa'yo. Wala. Oh, ganyan niya mo pa yung camera. Oh, inapas. Oh. Makapag ito, nakita ng crush mo, bahala ka. Ik- hindi kaya na ika-crush back. <laughs> J P ah, wag mo na nga yung pansinin. Oh, sige, oh, sige. Crush ka pa naman yan, J P. Huwag mo na siya pansinin, J P ah. Ikaw ah, mukha ka J P talaga.
Ikaw muna ako na, baby. May text tayo sa gabi. Matrix tayo, tara. Matrix nga tayo, di ba?
I shining my
Dito, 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 dito.